Bakit walang ipon ang O F W? Magandang araw po sa inyong lahat. Isa sa mga tanong na paulit-ulit nating narinig ay ito. Bakit maraming O F W ang walang ipon, kahit matagal nang nagtatrabaho sa abroad? Hindi ito simpleng tanong, ito ay salamin ng realidad. Milyon-milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa iba't ibang sulok ng mundo, iniwan ang pamilya, tiniis ang lungkot, pagod, at pangungulila, lahat para sa pangarap. Ang maiahon sa hirap ang kanilang mahal sa buhay. Pero bakit, sa kabila ng mga taon ng sakripisyo, marami pa rin ang umuwing luhaan, walang ipon, at balik sa simula? Una, matinding pressure mula sa pamilya. Kapag nalaman ng mga kaanak na nasa abroad ka na, parang naging bangko ka na rin. Hindi lang immediate family ang umaasa, pati kamag-anak, kapitbahay, at minsan pati ang mga hindi mo naman kadugo. Lahat may hiling, lahat may utang na gustong ipaako. At dahil mahal natin sila, hindi tayo makatanggi. Pangalawa, kakulangan sa financial literacy. Maraming O F W ang hindi naturuang magplano ng kanilang kinikita. Easy money nga ang tingin ng iba, pero ang totoo, bawat sentimo'y pinaghirapan. Ang problema, walang malinaw na plano sa paggastos, sa pag-iipon, at sa pag-invest. Mas inuuna ang padala kaysa sa sariling kinabukasan. Pangatlo, lifestyle inflation. Kapag lumaki ang kita, lumalaki rin ang gastos. Nakakabili na ng branded gadgets at pasalubong. Parang kailangang patunayan sa lahat na maayos ang buhay ko sa abroad. Pero sa bandang huli, puro resibo lang ang naipon. Pang-apat, walang long-term goal. Hindi permanente ang trabaho sa ibang bansa. Maaring mawalan ng kontrata, mawalan ng lakas, o tumigil dahil sa emergency. Kung walang malinaw na plano kung hanggang kailan ka mag-abroad at anong kabuhayan ang umpisahan, uwi ka ring walang direksyon. Kaya ano ang solusyon? Isa, matutong magsabi ng hindi. Hindi ka makakatulong kung ikaw mismo ang malulunod. Dalawa, mag-budget. Hindi kailangang tipirin ang sarili, pero kailangang alam mo kung saan napupunta ang bawat piso. Tatlo, mag-ipon at mag-invest. Hindi sapat ang kita, kailangang marunong itong palaguin. Apat, magtayo ng goal. Kailan ka uwi? Ano ang gusto mong simulan sa Pilipinas? Planuhin habang may lakas pa. Mga kababayan, hindi habang buhay tayo nasa ibang bansa. Ang tunay na tagumpay ng isang O F W ay hindi nasusukat sa dami ng padala, kundi sa panahon ng pag-uwi, may ipon, may negosyo, at may dignidad. Kaya simula ngayon, huwag tayong puro padala. Mag-ipon, magplano, maghanda.
Ang tunay na tagumpay ng O F W ay hindi lang sa laki ng pera, kundi sa tibay ng plano, disiplina sa pera, at pag-ibig sa sariling kinabukasan. Maging masinop, maging matalino, at higit sa lahat, maging handa. Dahil darating ang panahon, gusto nating umuwi hindi dahil napilitan, kundi dahil handa na tayong magsimula muli, dito sa bayan na tinatawag nating tahanan. Maraming salamat to, at mabuhay ang bawat O F W.